So yun mga kadiskarte, bali pupunta tayo ngayon sa Barangay Santa Teresita, Santo Tomas, Batangas. Ah, bali dun sa ating bahay, dun sa, nat-, dun sa aming nabiling bahay sa Santa Teresita na subdivision. Um, ang pangalan ng subdivision na yun mga kadiskarte ay Reginarosa. Yan. Bali, <clears throat> bali malapit na yun sa Lipa mga kadiskarte. Malapit lang din sa Lima. Likod ng Lima lang yung Barangay Santa Teresita. Bali nandito tayo, magmumula tayo dito sa Lumina, Santo Tomas. Bali ang mga <clears throat> ang tagal ng ating biyahe mga kadiskarte ay mga thirty minutes siguro nandun na tayo. Yung tamang takbo lang mga kadiskarte. Bali ito yung palabas ng Lumina. Doon tayo dadaan sa ah, Santo Tomas at Lipa Road, doon sa papuntang Padre Pio. Ayan. Mula dito sa gate ng Pisto, ayan, kakaliwa tayo mga kadiskarte. Dito kasi ako lagi dumadaan ah, pagpupunta doon at pagpapasok na din sa trabaho. Kasi isang way lang din dito yung papuntang Lima. Mas pinipili ko ditong dumaan mga kadiskarte kaya kasi walang masyadong traffic. Bale medyo may mga hindi sementadong daan dito sa, ayan, ito yung Barangay San Vicente. Ayan. May mga lubak-lubak pa dito na tayong dadaanan pero maiksi lang naman.
Bali ang labas natin dito ay San, Barangay San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Yan. Yung way papuntang Padre Pio. Yan, ito yung ah, hindi pa simentadong daan. Yan, medyo bako-bako dito. Maputik din dito pag maulan. Kaya dahan-dahan lang tayo dito mga kadiskarte. Yan, tapos kakaliwa tayo dito. Yan. Then dire-diretso tayo dito. Ito yung Barangay San Vicente. Papuntang Barangay Hall ng San Vicente. Bali, umalis na kasi mga kadiskarte yung umuupa dun sa aking bahay. Yan, bali, tatlong buwan lang sila doon. Uh, gawa nagka-problema siguro kaya lumipat ng lumipat sila ng ibang maupahan. Medyo maraming naniningil na utang sa kanila kaya siguro umalis. Uh, para hindi <laughs> ma hindi malaman nung nung maniningil ng utang kung saan na, kung nasa na sila. Medyo nalulong din kasi sa scatter yung umuupa doon kaya nagkabaon-baon siguro sa utang. Yan, ito yung kumanan tayo dito. Bale, ito yung shortcut ano ang labas ay doon sa Barangay San Pedro, Santo Tomas.
Wala yung bago.
Yung way, uh, malapit na ito doon sa overpass ng uh, San Pedro na way papuntang sa Padre Pio.
Hindi papasok.
Yan, dito ako lagi dumadaang shortcut.
Para artista.
Medyo may mga bako-bako rin dito ang daan yan. Mga rough road dito mga diskarte kung dito kayo dadaan. Uh, <clears throat> doon na rin balak namin kasing doon na rin paayos namin yung kabilang bahay at doon doon na kami tumira at magtatayo kami ng tindahan doon o magbi-business na lang doon. At at the same time malapit din sa trabaho ko. Kasi sa likod lang din ng Lima yon. Yan.
Sarap lang mga kadiskarte yung bumiyahe pag yung walang traffic ano. Pag yung walang marami sasakyan yan. Ito yung mga gusto kong bumiyahe, yung hindi traffic yan. Mas gusto ko pang dumaan sa mga ganitong daan kahit rough road pag hindi naman traffic, hindi crowded ang mga sasakyan. At mas malapit ka pa dun sa aksidente kasi nga sa pag dumaan ka sa highway, yung mga naglalaki ang sasakyan dun. Hindi mo alam kung yung mga driver ay pag na, nakasalubong ka, nakatulog yan. Isa yun sa uh, dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng aksidente sa ating uh, kalsada, kalsadahan, kakalsadahan. Yan, ito yung yan. Bale parang skin one way lang to, parang isang four wheels lang ang kasya dito. Yung labas nito ay yung Santo Tomas. Yan, gigilid lang tayo, hindi ka hindi natin hindi kasya pag may kasalubong na four, three wheels gaya ng tricycle yan. Yan, ito yung lalabas tayo dito sa highway. Oh, may aso pa. At tingin muna sa kaliwa bago dumiretso pa kanan. Yan. Mapapansin niyo mga kadiskarte yung overpass na yan, yan yung San Pedro at yung Jollibee. Yan. Kakanan tayo dyan sa, yan yung tinatawag na Santo Tomas at Lipa Road. Yan. Shortcut papuntang Lipa. At dito rin yung daan. Ito rin yung papuntang Padre Pio. Marami din mga subdivision na uh, tinutumbok na rin mga daan ng ano. Ayan. <clears throat> Balik muli ito doon sa aking pupuntahang bahay. Ah, bale, <clears throat> maganda naman doon yung medyo malaki yung lupa na nabili namin. Actually, uh, pasalo yung bahay na yun. Uh, bale, sinalo lang namin yun. fifty-seven square meter, pero yung floor area niya ay twenty-two. Maliit lang, maliit lang yung kanyang floor, yung bahay na pagkagawa, yung floor plan, yung floor area, pero yung lupa malaki. fifty-seven square meter yung floor area.
At uh, <clears throat> hindi katulad doon sa Lumina sa amin, uh, medyo masikip doon. Kasi nandun kami sa inner unit at medyo iskinita pa yung daan. Hindi magkakasya yung three wheels o four wheels na sasakyan. Kung may mga dadalhin kang gamit o kargamento, mga materyales, eh mahihirapan ka. Lalo at may harang pang mga nakaharang sa daan na ginawang parking. Doon, uh, pwede yung pwede doon yung mga four wheels kahit magsalubong. Nasa parang hallway na rin yung aming uh, bahay, nasa tabing kalsada. Last naman doon ay tabing kalsada, doon sa subdivision na yun. Kasi malalawak ang daan doon, gawang duplex yun. Bawat straight ay may kanya-kanyang kalsada. Kaya overtake muna tayo dito mga kadiskarte. Ah. Ayun, bali may shortcut din dito papuntang Malvar. Ayan, yung kanan na yan, subdivision din yan. May shortcut dito papuntang uh, Malvar at Alaminos. Ayan. Bali sa Barangay San Isidro yun, kakanan tayo. Pag pa Alaminos naman, kakaliwa. Uh, dun pala dun sa aming bahay na nakuha, bali doon na kami mag business, mag uh, magtatayo kami ng tindahan doon. Ayan. Bale dito kasi hindi kami makapagtindahan sa may Lumina, gawa ng may mga kalapit na rin mga tindahan at higit sa lahat marami na rin mga tindahan dito. Nag-iisip na ako kung ano pang mga business na pwedeng uh, buksan o pasukin para para makapag-resign na rin din ako sa trabaho. Ah, bale thirteen years na din ako sa trabaho ko sa Epson. Yan. Bale doon nga sa Lima yun, sa Lima Park. Kalapit lang nun yung aming company. Malapit lang sa Santa Teresita. Bale halos likod nga lang yun, ilog lang ang pagitan.
Uh, mas parang mas parang gusto ko din ng environment doon sa Santa Teresita kasi kakaunti pa rin halos ang nakatira doon. Wala pa masyadong nakatira doon sa aming mga kalapit. Pero unti-unti na uh, dumadami na ngayon. Meron namang kanya-kanyang nagpapagawa na doon sa kanilang mga unit. <clears throat> Kagandahan lang doon pa pwede na, na pwede na akong kumuha ng tricycle o gumawa. Marami gusto kong mag-D I Y. Mag-D I Y tayo doon ng bangkulong para may meron tayong sasakyan para may bibili, pagbibili tayo ng mga materyales. So yun mga kadiskarte, uh, please pa like and subscribe na lang dito sa aking channel, BONDRICK T V. Happy rides tayo ngayon. Rides rides muna habang rest day ko pa. Uh, pupunta din kami doon para maglinis doon sa aming bahay. Yung madamo na. Hindi rin kasi nalinis ng mga naupa doon. Nag, nag-iwan pa ng mga basura. Tsaka malalago na yung mga damo. Uh, tatabasin muna namin yung mga damong malalago na. Saka tinambakan na rin doon ng mga gumagawa. Uh, may ginagawa kasi doon sa kalapit namin. Tinambakan ng materyales yung ano. Kaya kailangan spark off. Bilang pakisama na rin sa aming mga kapitbahay. Ganoon naman dapat, bigayan lang. So may mga pangilan-ilan ding sasakyan mga dito dumadaan yan. Pero hindi katulad sa sa highway yan. Maharlika Highway yan, talagang ang daming volume ng sasakyan. Nakakatamad din mag-rides doon, parang kuha ka rin sa usok ng tambutso. Singhot mo yung mga usok ng tambutso nila. Sa Uh, medyo risky mag, mag-ride sa mga ganun, sa mga highway na yan. Pag dito ako dumadaan, mga wala pang thirty minutes, nandun ako sa Santa Teresita o sa Bel Are, Reginarosa. At pag dito naman ako dumadaan sa, dito rin ako dumadaan pag papasok ako ng trabaho at minsan pag uuwi, uh, naabot ko lang ng thirty minutes hanggang sa aming company. Medyo matagal na rin tong motor kong to. Bale, model nito twenty eighteen. Ayan. two thousand eighteen. Honda R S nga pala mga kadiskarte yung aking motor. Honda R S one two five F I. Ayan. Bali, medyo tipid na rin ito sa gasolina. Bali, ilang taon na nga ba ito? Ba, uh, twenty twenty-five, two thousand eighteen August. Ah, bali, mag pipitong taon na itong motor ko mga kadiskarte. Pero humahataw pa rin, maganda pa rin ang performance. Matipid din sa gas. Ah, ito rin pala yung ginagamit ko sa angkas. Yan. Ah, kahit pa paano kumikita rin tayo sa angkas. Kahit part-time lang. Ah, minsan kumikita tayo sa loob ng tatlong araw na kumikita tayo ng dalawa hanggang tatlong libo. Okay na yun, pambayad ng mga bills, mga sa tubig at kuryente at panggastos na rin. Medyo minsan din tinatamad din ako mag-angkas kasi part-time ko lang kasi to. Minsan kasi pag rest day ko, saka lang ako nag-aangkas. Minsan tinatamad ako. Parang gusto ko muna magpahinga. Kasi ito, minsan, yung dati lagi, mga bali, sa nga pala sa angkas ay nag-start ako dito ay August twenty fourteen. Ayan. Bali, ngayon ay July na. July, July three na ngayon.
Bali, mag-iisang taon na rin wala na ako nag-angkas. So, malakas din dati yung angkas talaga pag December. So, kumikita ko sa isang araw ng halos mahigit isang libo. At maganda rin mga kadiskarte yung tip. Yung panggas mo, nababawi mo na ta- sa tip o minsan sobra pa. Minsan mas malaki pa yung tip kaysa pasahe. Um, bihira na nga ako magkaroon ng pasahero sa long ride. Pinaka long ride ko na pasahero ay sa uh, sa bayan na bayan ng San Pedro Laguna. Mula dito, mula Santo Tomas. Bale, ang binayad sa ano, five hundred. Saka may naging pasahero na rin ako dito sa yun, sa Santa Teresita, doon nga papunta sa subdivision sa Bella Rosa, with, kung saan katapat lang ng aming subdivision na Reginarosa. Bale, naging pasahero ko siya at uh, ako na rin yung kinontrata niya na pabalik mula dun sa San Pedro, Barangay San Pedro, Santo Tomas. Siya yung nag-book sa akin. Uh, bale kan, bale binisita lang niya yung kanyang unit dun sa De La Rosa. Bale mayroon silang unit dun na hindi pa natitirahan. Uh, matagal na rin nilang nakuha yun, baka mga three years na. At si mataas, matataas na rin ang damo, uh, madami na rin. At yun nga, binibisita bisita na lang nila kapag may time, which is nakausap ko na taga Maynila pala sila. Marami nga palang mga kumuha doon na ng unit na mga taga Maynila. Yung iba hindi na nabibisita at yung iba ay nagsawa nakapupunta. Kasi ang layo nito din sa highway. Kaya yung iba ay nakukuha sa pamasahe, parang nalalakihan sa pamasahe, kaya hindi na nabibisita. At yung iba, mga pinasalo na. Marami din dito nagpapasalo. Maganda, maganda rito mga kadiskarte kung dito ka titira. Ay yung kung dito ka nagtatrabaho sa may Lima, kasi malapit lang ito sa Lima. Lima Technology.
Which is kayang-kaya mo ng ten minutes papunta doon sa inyong company kung nakamotor ka. Pero meron din shuttle sila doon sa likod ng Lima. Na ano mga company mo na meron doon mga shuttle na terminal. So yun, dito na tayo mga kadiskarte. Nakapasok na tayo dito sa subdivision ng uh, S M D I. Bali, ito yung subdivision ng S M. Summer Hills Development Corporation. S M D C pala mga kadiskarte. Bali, maraming subdivision to. Bali, S M lahat ang may-ari. Malawak tong subdivision na to. At ang plano rito ay magkaroon ng kalsada ng lusot ay papuntang Malvar. Pero parang hindi pa ito na nasisimulan o mangyayari. Parang hindi ko alam kung matutuloy pa yun. Yan. Ang lawak nito mga kadiskarte. Yung kaliwat kanan na yan, subdivision yan. May Amorosa, may mga phase-phase pa, phase hanggang phase three, may Bella Rosa, may Reginarosa. At ang pinakandulo nito ay yung Primerosa. Yung Primerosa mga kadiskarte, yan yung unang ginawa na subdivision dito at yung pinakandulo. Kaya na nga ang kuha ng estratehiya ng S M o ng developer, inuna nilang gawin yung Primerosa, yung dulo na rin. At doon marami nang talaga nakatira. At dito yung hanggang sa padulo na papuntang na malapit na sa gate, yung pinahuhuli nila para nga naman mas maraming kumuha. Pag malayo nga naman ang sinimulan, baka matumal sa mga bumibili ng house and lot o mga borrowers. Kaya, bali ang mga unit dito ay duplex mga kadiskarte. Duplex, meron ding uh, townhouse. Bali ang laki ng duplex ay pag yung kalahati lang fifty-seven square meter. Maganda kung meron kang pera talaga, kunin mo na yung duplex. Talagang malaki ang makukuha mong lote. fifty-seven plus fifty-seven is one hundred fourteen square meter. Yan, nakapasok na tayo dito sa Reginarosa. Ito yung buong subdivision niya. Kung mapapansin nyo, may mga third floor na dito. May second floor na nagawa. Diyan meron ng mga nakatira. Yan.
Yun, mga na-improve na rin yung kanilang mga unit. At meron pang marami ding wala pang nakatira. Marami pang madadamo na yung kanilang mga unit na hindi na nabibisita. Yan, dito tayo kakanan. Ito yung ating unit. Yan. Yan, ito. May second floor na dito tas malapit sa amin.
Kaya.
Umuna pa tong tricycle na to. Sayang ang view.
Wala.
So yan, nandito na tayo mga kadiskarte. Ito yung kalapit ng ginagawang bahay kung napapansin mo yan. Yan, ito yung kalapit bahay natin. Bale yung kalapit bahay namin ay yung, yung kalahati ng duplex ay na binta na rin o napasalok dun sa ayan, sinalo na rin ito ng nasa one hundred fifty thousand yata. Yan, mga kadiskarte, yung tapat ng aming bahay. <clears throat> Yan, yung aming harap ng bahay may tambak na buhangin. Yan. Yan. Kaya kung anong mga pinaglalagay na dito. Yan, may madamo na. Yan. Yan, may grills yung bahay namin.
Hindi lang, di ba?
Bubuksan ko na, mga kadiskarte.
Ano ko, may kulay
Bali maliit lang yung floor area nito pero malaki yung lote. Yan. Bali itong loft bed na to ay ginawa nung umupa at pinabayaran na lang sa akin nung umalis sila.
Buti nga siya.
Parang hindi ko nga gusto yung pagkakagawa. So yun mga kadiskarte, hanggang dito na lang muna ang aking video. Sana ay nagustuhan nyo. Maraming salamat. Please like and subscribe.
Kung alam ko nasaan. Di ko nga alam.